Hala. Mailap yung itim, no?
Ha?
Mailap. Ikaw nagpapakain sa kanya.
Mailap. Mailap. Ako nagpapakain yan. Hindi na kasi hindi ko alam ang ano niyan.
Ano pangalan nito?
Pang ano, hindi na maano ni, ano, ni sunog yung ano niya.
Oh.
Siya lang mag-isa.
Yes. Mm. Mm.
Whitey.
Hello, Whitey. Di sila nangagat? Hello, Whitey. Whitey, Whitey. Pwede hawakan? Hi, Whitey. Maamo siya? Hello, Whitey.
Nanay.
Ang cute niya, no? Ano ba yan? Lasapso?
Kwan di mo lain.
Hmm? Ang cute kasi ng ano eh. Ay. <laughs> Hello. Hi, Mining. <laughs> Si Mining. Hello. Hi. Oh. Ang cute. Yes. Hmm? <laughs> Asa yung itim, oh?
Medyo mailap ang itim.
Yes. Oo, cute-cute naman ninyong dalawa, ha? Ito yung mag-asawa.
Oo. Buntis na yan ulit.
Mm. Mm. Mm.
Duyan eh, man, duyan.
Hindi. Wow, may duyan siya, ah. Hmm. Lulit.
Tanaw ang bilat.
Mm.
Parang ano, bilat sa, mas malaki pa ang bilat.
Nila mo, ang liit ng bilat.
Mm. Malagi.
Mas malaki pa ang bilat ni ano, ni Nigrang.
Oo. Chululit. <laughs> Chululit, chululit.
Chukuku.
Kuko.
Ko!
Ko.
Kukuwang kang kang kararang kang
Oh, ayan ah.
Kang kang kakarang.
kang kukuwang kang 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 up.
Up.
Kukuwang kang kukuwang kang kukuwang kang.
Ko, koko.
Ang bigat ni kukuwang.
Koko. Mura na magkagbaboy, Koko, oy.
Uy, dalhin mo yung isang ihulog ko.
Koko. Koko, come here.
Coco? Ito? Kanya. Hello, Matmat.
Mahilig ka sa pusa, di ba?
Tsaka aso.
Si ano, nagtitindang pusa, si Rabbit kaganda.
Saan?
Likod lang.
Ay, isa lang ang pusa. Meron na kaming pusa. Pinakapon namin. Isa lang.
Kano? Kano pa kapon?
3-5. Doon sa loob yan, no?
Eh, Sacramento.
Hmm.
Ano lahi?
Wala.
Pinakapon mo lang kahit walang lahi.
Inadapt lang namin. Hello, dito nangangagat si ano?
Nila niya, isa lang pusa nila na ngayon, ano na, anim na.
Hindi ba ito nangangagat? Si Matmat?
Belgian.
Si Matmat! Mat! Mat!
Makmak.
Makmak! Makmak! <laughs> Tapos, baka bigla mo akong kagatin, no?
Malit ka.
Makmak! Baby! <laughs> Ang cute na mga kulay, no? Ano pangalan niya?
Pipi.
Hi, Pippin! Baka kagatin siya ng ano. Baka awayin siya. Hala. Pippin! Hi, Pippin! <laughs> Cute, cute naman ni Pippin. Dogi, dogi! Cute! Thank you. Hi, Prissy. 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 Prissy, Prissy. Hello, Pag.
Meron pa dun sa loob.
Ang cute nila, no? Hello. <laughs> Ano pangalan na isa?
Ito si Carolus, ito si Happy.
Ay, Happy.
Babae pa rin.
Happy, happy.
Happy.
Carulos. <laughs> Oo nga, mabait nga sila.
Tanggal mo yung ng vlog na.
Tita Miss lang to.
Hello, Carulos and Happy.
Meron pa dun sa loob.
Hmm.
Isa-isang palahari. Kasi puta,
Matuta pa to?
Hindi siya marunong maglakad pa to.
Carolos.
Natatakot sa kalsada.
Ang cute yung mukha nila eh. Gusto Say hi to my camera, Molly. Molly! <laughs> You're so cute, Molly. Molly, Molly, Molly. Molly! Molly, Molly. <laughs> You're very cute. Mama. Mamba baby. Mamba. Mamba, mamba. Ba. Mamba, mamba.